For today's live kay mag-compute ta sa posibleng manggawas karong adlaw. August 21, 2025. Okay. Mag-recap ta sa result gihapon, no? So ang result gihapon, previous result. Previous result kay 130, 909 ug 906. Pag 20 ni, 20. Okay, mao din ni atong guide ug unsaon nato pagkuha ni mga numero nga atong ipanghatag, no. <clears throat> Grabe, no? Grabe ang mga nanggawas gapon. Nigawas ang atong hot number nga 9 gapon. Ug karon atong kuhaon ang resulta sa 18 ug 19. Okay, sa 19 ang resulta pag 19 August 19 mao ang 773, kay 773, 260 og 459. Sa 18 ang resulta pagka 18 kay 920, 796 og 153. So ato ning kuhaan og hot og cold number. Cold number og hot number. O 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9. So mao na itong pamaagi din, no? Pagkuha sa atong hot number o cold number. Okay.
So base sa tulo ka adlaw nga resulta, atong kuhaan og pila ka zero ang nanggawas sa sud sa tulo ka adlaw. So atong ipon isa, duha, tulo, upat, lima. So lima, no? 1 1 2 3 4 5. Ang uno, so atong kuhaan na pod og kuhaan ang uno og hot number or cold number. So atong kuhaan og pila ka buok uno sud sa tulo ka adlaw. Isa, duha. So duha ra ang uno. 2, ag number 2. So pangitaan nato og 2, isa, duha, duha ka number 2. Ang 3, isa, duha, tulo. 1 2 3. Ang 4 mao ang 4, isa, so isa ra. 5, isa, duha. 6, ang 6, isa, duha, tulo, 1 2 3. 7, isa, duha, tulo, isa, duha, tulo. So 3. Ngani ta magkuhag mga pasakay og asa ang cold number ug hot number nila. So 8. So 0 gyapon ang 8, no? Wa gyapon, no? So ang 9, 1 2 3 4 5 6. So 6 ang 9, mao jud ni atong grabe ka hot number. 1 2 3 4 5 6. Okay, bawaan na nato, no? Ang atong hot number kay 9 9 0. Ug ang atong cold number kay 8 ug 4. Okay. So, ang cold number, hot number.
So di jud mawa ni atong 9 sa atong hot number, no? Naa gyapon og ang 0. Ang sa cold number, so di gyapon ang 8 og 4. So mana. So atong i-combine ning atong result dai gabi kay may atong ikuan sa dikit, no, sa result pag August 20. August 20 result 2 PM 130, 909 og 906. Ani na to kuan og dikit, no, ang mga numero. So atong pangitaon dani sa atong natay angle guide tara. So magkuan sa tag kombinasyon sa duha. So butang ta ani 8 9 og 8 0. Dari pod sa pikas 4 9 og 4 0. Ato na silang pangitaan og pamares base sa atong mga resulta gapon. Kani. So atong pangitaon. Oh, di ba? Klaro. Ang resulta gapon is 906. So mangita ta anig 906 angle. Mangita tag 906. Dara 069 man. So wa sa maanggol, no, pero makuha gyapon nato sa 06. Unya naay 130. Ang 130 dara 130, 301 og 130. So ang dikit nila, so pangitaon nato sa 906 ug 130. So maguna ta sa 906. So pangitaon nato ang dikit nga 89. So 06 89 wa, no? 06 tara 06 89 naa 896 or 895.
Pwede ni. Pwede ni 896. Pwede pod 5 895. So nganaon sa nato, no, kay i-finalize ra na nato niya. Okay, sa dikit na sa 906. So sa 130 ta, sa 130 ta mag-agi. Ayun, no, sa likod. Ug 130 ta mag-agi 89, so 130. So na 89 duol. So naa pod ang 895. So naa gyapon ang 895. So better ni siya ma 895 na or 896. Okay. Dapa 130 89, so y 89, no. Kapto isa 301 89 893 897 man. So mao to'y murag perminti nga naa 895 ug 896, duha ka kuan nga naa to. So mao sa na ito priority. Okay, ari na punta sa 80. So mag-una ta sa 096, so 80 dara 80 80 wa man. So og 80 na dara 806 806 sindikato na dari. So 806 ay slide na dari nga result gabi eh na 096, so 806 dikit kaadyo. Ayaw na dong kay sa lipod lagi. <clears throat> So 806, no. Klaro ka nara ninyo og inyo ba nang balihon. So basta kay 806 ang nasa atong pasakay. Okay. So mao to, no. O proceed na dari sa 49 na pod, kanina pod. Isa ka cold number ug hot number 49. So base sa result gyapon 096, so 49 ta magagi. So makita ba kag 49 ani? Wa dare 49 wa pod. So wa maka makita. So ari ta magagi sa 130. Sa 130 130, so 49 dara dikit 130 49 496 491 495. So nigawas naman tong 495 sa gap sa sangadlaw 459 nigawas naman. So ari kas ubos pwede 498 Pwede pod 498, 496. So mangita ta sa lain 130. Dari na 89894, 498, 497, 498 dara 130, 49 dara 498 pod 49. So mas prepare no ani 498 ni. So kamo nay og nakakita man gani mo nga wa makita na ho. So mao po na inyo ha. Okay. Unja so proceed ani 40. So mao gyapon no. So ari ta magagi kani nga angle o kani. So mangita ta na. So dari sa 096. So mangita tag 40 nga dikit ani. Wa no. Dari sa pikas 096 40 nga dikit. Wa pod. So ari na pud ta magagi sa 130. So 130 na ay 40. 40 dari pod na ay 130, 130 na ay 40. Dari 130 na ay 40. So 40. So ang lami ani 40. So naa duha 402 na 130 402. Dapat pod 130 na pod 402. Dikit kadyo. So prepare ni nato 402 or 406. 402 or 6. So mo na no, ato na i-finalize ron. So otsa kumbi na to August 21, 896 slide 895 806 498 402 slide 406. So atong final nga numero nga nakuha dara para sa August 21, all draw ni.
Okay, mao ni no. All draw. Karon ni August 21. So, tara. 1, 2, 3, 4. Respetarin ni ninyo kay basin magawas ni. Mao ni gingon base ra po ni sa atong compute. 896 slide 895. Kaduha 806, 806. Ug ang ikatulo mao ang 498. Kani 498 nahatag ni nato ganiha. Aw gahapon. Ug ang ikaupat mao ang 402. Sindikato size 406. Okay. <clears throat> Shout out ko sa atong mga viewers no sa palihog kog comment ug sa inyong number nga bet ani para sa atong tayan karong adlaw. Okay, maghatag tag doble. Double. Itong double. Base gyapon ni sa atong result no. Gapon, so atong result gapon is 130, 909. So mangita tag 909. So kani 09 pwede ni. Unsa 069. So mangita tag doble. So prepare jud no ani doble 8 jud unta. So mangita ta 130 8 adara 898 oh 898 858 og sa kuan ko na be og 4 ko no 4 1304 1301. So 4 magagi wa man 1304 adi 424 o 404 pwede pod.
424, 404 ug 9 na may doble 9. So ari na ta mag-agi sa 0. 0 tara tara 060. Okay, nara kita na. So ang atong doble is 8 8 og 0 0. Mao na atong doble karon. So prepare na nga doble is kari 8 8, wait 8 9 8 og 8 868 or 80 ay 858. Unsa ang atong 0 ug 0 is dari na to makuha sa 0 7 0 ug 0 6 0. Respetare ra man ang 858 ani. So mao na guys, no. Sa ganara mo na atong kuha sa atong pag-compute. So kay bawo na mo gyud sa nato pag-compute, no. Diya mao ra to. Palihog ko og like and subscribe ani atong YouTube channel ha. Og shout out di ko sa atong viewers, 15 million viewers. So respetare na unya pasig natin mga pahabol. Kuha na mo sa atong Facebook page, kani Facebook page. Swertres Engineer. Mao ni atong Facebook page, no, adto ta magkuan og mga pahabol. Okay, sa mga gusto dai magpa-birthday code, pwede po ta maka birthday code. Comment ra man inyong birthday ani sa comment section. Okay, para ni exclusive ni karong adlaw ha, August 21, 2025, all draw. Pili ra man og unsay duol sa inyong dughan. Ang balikon 895, 896 sindika, slide sa 895, 806 slide na sa 906 gahapon og 498 og 402 slide 406. Okay. Og mao to guys. Salamat, God bless.